Ayan mga kadrox, oh. Tinatanggalan na nila ng kadena yung binaba kanina na cutter head ng boring machine. Papasok yan dyan sa butas. Habang itutulak naman dito ng silindro, ayan ang silindro. Tapos magsisimula na kami magbao ng, sa mga sunod na araw, magbabao na naman kami ng mga tubo. Yan yung unang bumubutas bago tubo.
Hey! Hey!
Yung rigger na isa, oh.
Alis na muna kayo kay dump truck naman.
Asa naman may?
Yung, uh, yung, yung ano na lang, oh. Ano, ano yun?
<laughs>
Ah, mayroong dala ka? Yung ganyan?
Mga kadrox, baba na kami ng ano, cutter head, boring machine. Ayahay lang ako, eh, standby lang yung boom truck. Ay, sakay, ayahay. Overtime, dalawang oras. Yan yung mga gamit dito guys, oh. Mga tubo. Pandugtong-dugtong kasi yan. Yan yung sa ilalim din ng lupa yan, dadaan. Maliliit lang naman, ang higop ng tubig, saka lupa. Daming gamit guys. Ganyan ang mga setup pagka nagbababa na, nagbubutas ng tubo. Yung tubo na yun guys, dito yun sa dumadaan sa ilalim ng lupa. Sa kalsada, ilalim ng kalsada ng Daang Hari. Tapos yan yung Ayala, oh. Vermosa Mall. Sama natin mga driver natutulog na, oh. <laughs> Ito yung boom truck natin guys. Balik na tayo doon. Yay! <laughs> Yan ang ating ano guys, fifteen tons na boom truck ang gamit ko. Yan. fifteen tons. Hino. Alas kwatro na pasado mga kaidol.
Mayroon ba nung dalawa? Dapat ba? Ayaw mo nakita. Wala lang natin na. Wala muna na to.
Ano per?
Boss, okay na boss.
Yan si Amper, yung rigger namin guys. Mga ayan, am
Shout out kay Amper Family. From Cagayan de Oro City.
oh, Cagayan, Cagayan de Oro City. Ayun si Brad oh.
Okay, kauban nga taga Surigao del Sur.
<laughs>
Ang Anmon.
The operator, saya din yun. Taga saan ang operator?
Ang yan, from Zamboanga yan.
Ha?
Zamboanga Liner.
Ah, Zamboanga Liner yan. <laughs>
Carlos Victory Liner.
Woo! Traffic na din doon, no? Sa stoplight. Yan, nandito kami sa harapan ng Ayala Mall, Vermosa. Tapos, mukhang mag-aano na naman uli yung crane, magbubuhat uli. Puntahan natin guys. Gandahan dito guys, oh, malapit kami sa uh, Jollibee, Burger King.
At siyempre, Ayala Mall, Vermosa. Ayan guys, bu- magbubuhat uli yung crane. May karga kasi itong dump truck na back up tube. Karugtong nung, karugtong nung binuhat kanina, yung karga naman namin na twenty tons. Yung back up tube, mga mas mababa lang. Ayan na, oh. Mas mababa, mas magaan ng konti yan guys. Kaya naman, kayang buhatin ng boom truck. Kasi yung laman naman niya, yun oh, yun, yun lang ang laman niya sa loob eh. Ah, kaya siguro nasa ano lang yan guys, mga nine, nine tons o seven, parang ganon. Ah, bit-bit pa rin ang crane. Ibababa pa rin yan doon sa butas. Yan. Back up tube lang yan guys. Magaan lang siya. Ayan oh. Grabe, daming mga... Kaya kami naka naka cause ng traffic dito sa kuan, Daang Hari. Pero okay lang kasi pag natapos yan, malaking ano yan, maluwan sa buhay ng mga tao kasi tubig yan. Source of water. Dito naman guys ay ano, tawag nito ay ah, uh, tawag kasi mud tank ito eh, mga tangke ito. Mud tank. Kinakargahan ng tubig at putik yan na galing sa hinukay doon sa ilalim ng lupa. Tapos may generator, siyempre, yan ang nagpapasupply niyan. Yan yung three hundred K V A na generator. Balik na tayo sa boom truck natin mga kadrox. Dumadaan na yung mga sasakyan. Ayan o. Yan, Ayala, Vermosa.